Hello mga ka-farmers! Welcome back sa ating channel! So for today's video mga ka-farmers ay mag-disinfect tayo ng krudo sa ating babuyan dahil meron tayong banta ng ASF dito mga ka-farmers. Marami na po sa aming mga kapitbahay dito ang affected. Pero hindi pa siya confirm mga ka-farmers na ASF talaga. Merong isang magbababoy dito kanina na pinuntahan ng DA, then yung result daw is next week. So yun po yung problema natin mga ka-farmers. Dahil paano na kung mag-positive. So ngayon, ang ginagawa ko mga ka-farmers ay more on prevention muna. So isa sa nakita ko, yung nag-spray siya ng krudo sa kanyang babuyan as prevention. Wala naman sigurong mawawala mga ka-farmers kung gagawin ko din yun, di ba? So, kahit na anong klaseng prevention gagawin po natin. So ngayon, magsisimula po akong mag-disinfect sa aming babuyan gamit ang krudo mga ka-farmers. So dito tayo magsisimula mga ka-farmers sa isa nating inahin. So ganyan lang po yung pag-spray natin sa krudo. Ito daw kasing krudo mga ka-farmers, insect repellent siya. So kung nag-spray tayo nito sa ating babuyan, wala pong mga langaw at lamok na lalapit sa ating mga baboy. Ang career kasi ng ASF mga ka-farmers ay yung mga lamok, langaw, mga hayop. So yan sila. Pero yung marami kasi dito mga ka-farmers ay lamok at langaw. So yan ngayon susubukan natin. Pero ilalayo ko lang siya sa mga baboy mga ka-farmers. Then sa bubong mga ka-farmers, spray natin pati sa sahig. This is my first time na gumawa nito mga ka-farmers. So, hindi ko muna siya ilalagay sa may harapan ng baboy. Then sa sahig, ayan. Grabe din yung hangin dito mga ka-farmers kasi pupunta din sa akin yung spray. Yun yung problema ko kasi papunta rin sa akin yung spray.
So, marami talaga yung langaw dito mga ka-farmers. So, this is my first time doing this. So, bibigyan ko po kayo ng update mga ka-farmers bukas dahil meron ako isang vlogger na nakikita na once a day siya nag-spray gamit ang krudo. Hello! Hindi lang muna ako papasok sa kulungan mga ka-farmers. Bukas na lang ako papasok doon kasi nasa trial process pa ako mga ka-farmers. Pati yung inahin dito mga ka-farmers, medyo marami siyang langaw. So, tingnan natin. Dito ako kasi yung hangin papunta dito. So, mag-update ako bukas mga ka-farmers kung hindi ko talaga napapansin na meron namang mga langaw at lamok na papasok dito. Lalo na yung nakasanayan mga ka-farmers na marami talaga. Ayan. Pero feeling ko mga ka-farmers, effective siya. Kasi yung langaw nawawala. Merong mga langaw yung katawan nila kanina mga ka-farmers. Then ngayon, naglaho yung mga langaw. So feeling ko effective siya mga ka-farmers. I pray. So new discovery natin to. Sa maraming salamat kay Mr. Mag-uuma TV. Maraming salamat sa inyong advice. Then dito na naman na fatteners natin mga ka-farmers. Hindi na lang muna ako papasok ngayon sa kanilang kulungan dahil nakapalda ako mga ka-farmers. Galing kasi ako sa school ng aking anak, so hindi muna ako nagbihis ng pambahay. So ayan. Bukas lang ako papasok dito. Pero feeling ko effective siya. Ayan, sa mga sahig.
Ayan, sa mga sahig-sahig. Hindi ko na binasa yung kulungan, pati yung sahig mga ka-farmers dahil crisis kami ngayon sa tubig dito. So ayan, ang daming problema ko ngayon sa aming babuyan. Meron pa itong ASF, meron pa itong tubig na kailangan-kailangan natin sa paglilinis. Grabe. Hi! Itong dito, ayan sila mga ka-farmers, at saka itong dito sa kabila, kukunin na po yan bukas. Yung nasa kabilang kulungan pa ang walang buyer. So, ibibenta na lang natin ng wala sa oras yung fatteners natin mga ka-farmers kaysa mauuwi po sa wala. Yung mga kapitbahay namin dito, namamatay na po yung mga baboy nila pero wala pa pong confirmation. Yun nga, maghihintay po tayo ng confirmation sa DA. I pray na negative, pero sa tingin ko talaga mga ka-farmers, parang positive siya base sa mga symptoms. Kaya sinubukan ko po yung mga posibleng prevention sa ating mga babuyan. Aside from paglilinis para hindi malapitan ng mga langaw at lamok itong mga baboy natin dahil sila po yung mga number one carriers ng sakit na ASF. Then, wala pa kasi itong vaccine. I think sa ibang bansa, meron na silang vaccine, pero hindi pa po dumating dito. So yun mga ka-farmers, susundin ko na lang po yung advice ng isang vlogger at isang subscriber natin. Actually, siya yung first na nagbigay sa akin ng idea na ito yung gawin dahil nakasurvive daw yung mga alaga niya sa ASF. So maraming salamat po sa inyo. Then, mini-mention niya yung pangalan ng vlogger. So, I tried to search him. So, para sa akin, great idea naman sa kanya. So, maraming salamat po sa kanya. Kaya ginagawa ko rin po ito ngayon sa aming babuyan mga ka-farmer. So, thanks to you both na nagbigay sa akin ng ideya na ito. Pag ganito kasing sitwasyon mga ka-farmers, kahit anong mga pwedeng prevention or pwedeng igamot, gagawin natin para makasurvive lang po yung mga baboy natin. Alam naman natin na kapag sinabing yung mga baboy tinamaan ng ASF, 0% survival talaga siya. Kahit na ganun mga ka-farmers, bilang magbababoy, we still have to try our best kung paano ba natin ito solusyonan at paano natin ma-prevent. So, yan po ang nakakalungkot dito ngayon sa Negros Oriental mga ka-farmers, particularly in Tanjay City. Nandito ako sa Tanjay City ngayon. Ang baba pa ng presyo ng ating mga baboy mga ka-farmers, yung mga Fatteners namin dito, itong 8 na panglitsunin. So, 25,000 lang siya. Pero okay lang yun mga ka-farmers. Ang importante, maibabalik ko yung pera na naibili namin ng mga feeds. Itong mga biik, sariling produce kasi namin yan. So, masasabi natin na quits at saka yung labor natin. We pray na makakabawi na lang po tayo sa next na pag-aalaga natin mga ka-farmers. Ako, hindi talaga ako susuko na mag-alaga ng baboy. Kahit na maka-encounter pa tayo ng mga malalaking problema mga ka-farmers, I still believe and pray na ma-okay po ang lahat ng ito. Dahil dito kasi kami nakapundar mga ka-farmers, nakapagawa ng bahay, at saka sa iba't ibang pangangailangan namin, dito talaga kami nakakuha. Dahil dito, makakakuha kasi tayo ng malaking pera. So, makakagawa tayo ng mga projects, lalo na sa ating bahay. So, ayan. Tomorrow na naman mga ka-farmers, mag-spray ako ulit nitong krudo pag uwi ko galing sa school ng aking anak. So, I think effective siya kasi wala na siyang langaw dito. Kanina, itong baboy na ito, ang daming langaw niya. Pero ngayon, medyo naglaho yung langaw. So, ayan mga ka-farmers, I hope na ang video ito ay makatutulong din sa inyo. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.